Hello, beautiful people! So the workers are back. So today is Monday, September eighteen. So mag-renovate na sila sa among atop sa nipa. So early in the morning, sumuadto na ta sa hardware kay mopalit og plain. So makita ninyo diri ko sa hardware sa De La Paz sa ako ang suki nga oh, tanawan ninyo nang akong kahimtang, o di ba? Ang normal nga bag naabot na sa Pilipinas, naabot diri sa Liloy. So, ako na ang kargador, ako na ang driver, ako ang tanan. <laughs> So, nindot kay ang weather today, init kay sa nga tanan. Unya, napoy nagkatkat og lubi kay ako ang gipalimpyuhan ang lubi, gipangkuha ang mga dapat kuaunon, mga nagsabang-sabang nga nagbitay ning mga dahon para limpyo lang tawon ba. Dayon, duha ni sila katawo, bali ilang gamitan og pisi kay para bitaw dili siya ingon nga mabungkag. So mao nang duha sila katawo, dayon ilang gilimpyuhan ang mga palibot anang kuan lubi para nindot siya tawon ba. Dayon daghan ang mga mga laya-laya og kaning mga unsay ani oy, gulang unya mahulugan ang bata kay daghan mga bata diri magdula, mahulugan simbako. So makita ninyo nga nag-renovate na sila, nag-start na sila og renovate ilis among atop kay matuluan ilang hubon inig abot. So mao nang giready na daan. Nindot kay ang weather, init kay ang weather, so hinahinay na sila ana. Dayon para dili madaot, kaon pud man nagbutong oy, daghan kaayong butong nga <laughs> gikuha, kaon pud mig banat og butong, no. So bali wala lang nako ni siya gipahutdan jud og tanggal og butong. Ang importante lang ang gipangtanggal diri ang katong mga kuan na, mga laya-laya o katong kahulugon na kay delikado bang mahulugan niya pagkangin-hangin. So ang gipabi ang kasagaran jud gipabilin ani ang mga butong kay para inig abot nila naa pa sila makaon nga butong, sila'y kuskus. Then gipalimpyuhan pa nako na diha sa ibabaw kay daghang nangahulog. So okasyon naman kina siya. So diri akong gipauna nga cottage kay naay karaoke ug naay wifi vendo. So in case og mag-ulan, so human na sila diha nga area. So ako po di anha, ni kuan po ko, busy po ko karon sa mga kuan bangko. Ako pong gipadapli ng mga bangko. Mm, dali ra man diay ning mag ano nipa kay duha man sila ga kuan katabang, dali ra, murag dili ata ni maabtan og semana oy, dali ra kaayo ni. So diri na nagbali na diri sa tubangan sa dagat ang kuan sa ingan ani ang naglimpyo sa lubi. So makita ninyo nindot jud kaayo pag malimpyuhan na siya ang lubi kay wala lang nako siya gipakuan kaayo og kuan oy, kaning dahon kay mamaot. So mo ni akong idea kay naa may kuan kaning plinsin nga karaan kay gikuha man siya diadto sa karaang cottage. So mo na among gibutangan ana para dili mo anha ang ilaga. Mm, gibakusan na mo para ang ilaga dili mo anha, ma-slide ra siya. So dili na makaanha ang ilaga kay delikado man pud ang ilaga gud kay mukatkat sa lubi, mo nang daghan pa mga hulog kay kaunon man sa ilaga dito sa taas. So sakto ra pud to akong gibuhat, char. <laughs> So hapit na sila nay mahuman, ila na lang nang ipanglimpyuhan ning mga kilid-kilid ani. Yun lang. Thank you for watching. Bye!